Ako po si Raimundo Alilio. <clears throat> Nagkasakit po ng isang malubhang karamdaman ng spinal na nagpapasalamat po ako kay Brother Eric Atienza. Na sana po ay araw po ng Lunes ay uoperahan po ako sa spinal na babakalan po nga likod. Ang ginawa ko po ay nagpunta ako, doon po ako nagpunta, sa halip na pong pumunta ko sa ospital dahil may bayad na po nga ang bakal, one hundred eighty. Ngayon po ay doon po ako nagpunta ang pumilit kay Brother Eric Atienza na nagtiwala po ako ng lubos sa kanyang paggagamot. Ay awa po naman ng Diyos ay binigyan po ng binigyan po ang aking kahilingan ng lun, na, nalunasan po niya ang aking karamdaman na hindi na po ako naoperahan sa spinal dahil babakalan nga po uli ng aking, babakalan po ang aking spinal. <clears throat> Ngayon po ay awa po ng Diyos, nagpapasalamat po ako sa mahal po ang mahal po ang Nazareno na napagaling po niya ang aking bay, ang aking spinal na hindi na po binakalan. Maraming maraming salamat sa mahal na Poong Nazareno at kay Brother Eric Atienza. Kung hindi po sa kanya ay baka siguro po'y naoperahan ako. Hindi ko alam kung anong, ano pong mangyayari sa akin kung, pag, kung operahan. Lagi taos puso po akong nagpapasalamat kay Brother Eric Atienza at sa mahal na Poong Nazareno. Sa lahat po ng mga gustong magpagamot, tiwala lang po at wala pong imposible sa ating mahal na Poong Nazareno at mahal na Birhen.